Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa buhay namin ngayong araw. Ito na nga po lahat ng na-order ko mula kay grocery ng mga paninda namin. I-update ko nga po kayo mamaya kung magkano po yung bentahan namin sa mga produkto po na na-order ko ng mga paninda namin mula po kay grocery. Iilan items nga lang po yung na-order ko ngayon mula po kay grocery at kung ano po talaga yung pinaka-fast moving, yun po talaga yung dinadamihan ko na bilhin.
At ito na nga po mga mare ko, dahil nga wala ako nung last Thursday, so deliver ko pala ng Kopiko, Red Horse, tapos yung aking D R B Monde. Pumunta pala sila dito nung last Thursday, pero nakalimutan ko na magdi-deliver pala sila. Wala kasi ako nung last Thursday, so kami ay namili po. Ngayon ang ginawa ko, naubos na kasi yung mga paninda ko ng mga Kopiko, tapos yung noodles ko na beef. Ayan, noodles na beef yan. So, nabuksan na siya. Ito po, nabuksan na. Siyempre, alam naman natin, pag may school, mabili ito, lalo sa umaga. Tapos, ito yung aking mga cup noodles. So, hindi ko sila naabutan ng Thursday kasi nga wala ako. Sinamin ko, kasalanan ko, nakalimutan ko na pupunta po sila. Kaya ang ginawa ko, nag-order na lang muna ako kay grocery ng mga ilang piraso lang ng mga cup noodles po yung aking in-order. So, itong ano, cup noodles na ganito, ang bentahan ko po is twenty-five pesos na. Tumaas kasi ito dati, twenty-two lang ang aking bentahan, pero ngayon hindi na siya pwedeng pang twenty-two. So pang twenty-five na talaga siya. Itong jampong, ayan, pang twenty-eight yung aking bentahan. Itong mga top copy ko pang seven pesos. Tapos ito pong Star Margarine na nakakap. Ito mga mare ko is thirty-five ang aking bentahan. So kumuha rin ako ng dalawang sugar na wash. Ayan, one kilo. So, ang gagawin ko dito, naubos kasi yung aking tagkalahati. So, hatiin ko na lang yan. Ang bentahan ko sa one half na sugar is forty-six pesos. At ito nga po, yung Lucky Me Beef ko. Kumuha na ako ng isang box. At ang bentahan ko nga dito is eleven pesos. Isang box na yung aking kinuha. Bukas, Thursday na naman bukas, pupunta dito yung aking uh, supplier ng D R B Monde. Yan nga yung mga noodles, mga cup noodles. So, hindi muna ako kukuha ng mga ilang paninda nila. So, ang kukunin ko na lang sa kanila is mga biscuit na lang kasi meron pa akong na-order. Nakalimutan ko talaga kasi nung last Thursday na pupunta sila dito. Tapos, ito yung aking champion. So, yung champion na jumbo. Ayan. twelve pesos ang aking bentahan dito.
At ayan nga po, balik tayo mga mare ko. At ito nga po yung mga downy natin, mga uh, champion tipid ito. Pang sixteen pesos pa lang po yung bentahan ko dito. Yung mga downy po, seven pesos. Yung blue at pink, seven pesos. Pero yung trio po natin is eighteen pesos nga po yung aming bentahan. Ito pong Zonrox po, yung litro po, ang bentahan ko po dito is forty pesos. Sa inyo mga mare ko, magkano ang bentahan nyo ng Zonrox na original? At ito pong Kopiko Blanca, so fourteen pesos pa lang po yung aking bentahan dito sa Kopiko Blanca. So yung pinaka fast moving talaga ng mga sabon po sa amin dito, yung nga po, yung champion po na jumbo talaga. So yun, makita nyo naman isang box nga po yung aking kinuha. Pero kung ibang mga sabon talaga yan is hindi siya gaanong mabili. Kaya yun lang po yung aking kinukuha. At ayan nga po, inayos na namin kagabi ni Mister yung mga kartolina rin po na dagdag na paninda namin din dito sa aming tindahan.
ten pesos nga po ang bentahan ko dito sa kartolina na white. Tapos yung ibang kulay dyan, ten pesos lahat yan. So ayan mga mare ko, ang update ko ngayong araw na to. At sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. Salamat!